Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Meron ako dito, oh. Ah, i-unbox ko to. Yung ano to eh, headset ng computer shop, sa computer dito. Kasi yung iba hindi na gumagana, tapos, tapos yung iba mabaho. Kaya nga ito, lalagyan namin to ng medyas para yung medyas na lang ang lalabhan. Kasi unang bumabaho kasi yung foam, foam ng headset. Alam nyo yung mga bata dito. Alam nyo naman yung lugar namin, hindi talaga sila ganun ka linis. Pupunta dito, di pa naliligo, lalo na pagkagaling sila maglaro. Pawis na pawis sila, tapos gagamitin ang headset, kaya ganun ang nangyayari. <clears throat> Kahit sabihin mo na, ano na, maligo muna sila bago pumunta. Hindi rin. <laughs> Meron nga nakasulat dito, si, sinulatan nila Rhea, bawal mabaho dito, ligo muna bago laro. Hindi rin, wala rin. Kaya, isa yun sa dahilan bakit hindi namin inirkon ang shop kasi ganun ang mangyayari, mabab-, mabaho. Ma-, ano siya, parang iikot-ikot lang yung amoy. Buti kung sa mga ano to, mga mall, yung ganun ba, at saka yung sa lugar na hindi katulad sa amin. Mga bata kasi dito babad sa labas. Ano yan? Ano yan?
Hi, te.
Ilan? Isa?
Oo.
Ito.
Bibi, bagong naman.
Ito oh.
Computer naman.
Sabi ko nga sa kanila, alam nyo, sa tagal ng computer shop namin, ano, itong henerasyon na to ang mga <laughs> dugyot. Tumatawa lang sila. Sanay na kasi sila sa bunganga ko eh. Kahit mga binata na, mga binatilyo na sila, mga high school na, di talaga sila ganun ka ano. Sinasabi ko nga sa kanila na ano, dapat, nasabi ko nga sa kanila dapat naliligo kayo lagi kasi para maganda yan sa katawan. At saka syempre sabi ko pag meron kayong crush na ano na Babae na dalaga, may crush kayo na dalaga. Siyempre, pag malinis kayo tingnan, dagdag pogi points yan, sabi ko sa kanila. Tsaka sabi ko, pag naliligo kayo, dapat kinukuskus nyo yung mga dito nyo, oh, yung mga tinga nyo, kinukuskus nyo, sabi ko sa kanila. Kasi makikita mo rin naman talaga na, ano, madami sa kanila yung parang ligo lang, buhos lang na hindi nakukuskus yung sarili nila. Ayan. Ito yan. Ay! Ito yan. Na, ano ka na ito? Headset. Oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Ayan. Limang peraso na headset. Ilalagay ko ulit dito. Pero yung isa bubuksan ko kasi ilalagay ko siya sa P C ten. Itatry ko. Ayan. Kaya, ang ano pala nito, ang presyo pala nito is ano, one thousand nine hundred seventy-five. Ayan. Ito yung pinabili ko sa anak ko, pina-order kasi kung nakikita nyo yung wire niya, makapal siya, oh, makapal. Di katulad ng iba na ang wire ng iba parang, ay ko parang ganyan lang siya, yung parang sa mouse lang, parang ganito lang, oh, manipis. Ayan. Kaya madila, madali masira. Kaya ito yung pina-order ko sa anak ko. Ayan, oh. Eto pag sinaksak to, iilaw ito. Tapos ang gagawin namin ito, lalagyan namin ng medyas. Wait lang. Ito try ko nga. Kahapon, bumili ako ng medyas. Yung tatlo singkwenta ito, oh. Ayan. Tatlo singkwenta. Tapos ang gagawin namin yan, Dahil ang unang bumabaho kasi dito ito oh. Kahit pinupunasan ko, alam nyo pagkagabi, o kaya pag tinatamad na ako, pagka, pag tinatamad ako ng gabi, umaga ko talaga nililinisan, nilalagyan ko yung sinasabon ko, tapos nilalagyan ko ng chlorine, tapos dinadowny ko pa. Ang una talagang bumabaho ito, oh. Ito, ito na, ito na foam. Kasi sa katagalan na gamit, parang nababakbak siya. Itong sapin, nababakbak ito. Kaya, ang gagawin namin, lalagyan ko to ng medyas. Ganon. Kasi, para pagpawis sila, pag ano na, naaamoy na yung ano, yung pawis, ito na lang yung lalabhan, papalitan na lang. Ayan o, parang, ayan, kita nyo. Kaso yung, itong sa kabila, kailangan siguro butasan yung medyas. Kasi ipapasok yung ano eh, ipapasok itong wire. Ayan, tapos ano, ito kasi, o tingnan nyo, kung nakikita nyo, meron siyang ito at saka ito. Di katulad nito na wala. Kaya madali lang maipasok yung medyas. Pupunta pa ako sa labas. Madali lang maipasok yung medyas. Siguro yung isa kailangan butasan to. Yung ito, oh. Kasi yung wire, ito. Kailangan kasi ipasok tong wire na to. Tingnan nga natin. Ang sakit ng ulo ko, parang meron akong migraine. Kasi yung sakit ng ulo ko isang banda lang dito. Tapos parang bigla siyang gumaganon. Oh. Tapos, sinearch ko sa, ano, sa internet, sa Google. Ano daw, yung sintomas ng mga ganyan, ano daw, migraine. Tapos, tinanong ko si Ria kasi diba, si Ria nag-aaral siya ng medtech. Nag-aaral siya ng medtech, pinag-aaralan nila yung mga, may, mga sakit. Pinag-aaralan nila yung mga sakit. Sabi niya, baka ano daw, migraine. Ayun, ganun. Titingnan natin.
Ayan, oh. Hindi lang nailabas yung isa. Pwede naman to ilabas. Ayan, ganyan, oh. Sakit ng ulo ko. Ah, ayan. Tapos pag, syempre, pag gagamit, ganyan, oh. Diba meron na siyang, ano, meron siyang sa pinamidyas para hindi ganun kabaho yung, ano ka na ito. Pag eto bumaho, tatanggalin lang. Tapos, ah, lalabhan. Ngayon, ilalagay ko to sa P C ten. Itatry ko.